Ay birthday nga niyo pala ngayon ni nanay mga kamangyan, kaya ayan ho, at umagang-umaga pala ang mandin ay nagpunta na agad kami din sa looban. Sabi ho kasi ni nanay ay gusto raw niya na may buko salad doon sa birthday niya.
San.
Wow, Pasko yarn. Ay alam nyo ga ho, ay hindi pa kami nakakaligo nung pumunta kami diyan. Gawang yun si tatay ay dali-dali at makuha na raw siya ng buko. Ay buti na nga nila ang din ho at may bunga din eh.
Ay.
Ay di hindi na ho namin kailangan na pumunta pa sa bayan. Gayaan. Gawa ng aba ay medyo mahal din pero mas mahal kita.
Gawa.
Uy, hindi gayon. Nagpababa na nga ni ho diyan sa akin aring aking pamangkin. Nakamukha ko, kaya lagi ho napapagkamalaan na anak ko raw, na inatago ko lang daw, gayaan. Ay huwag ho kayo mag-alala at sa banda-banda riyan ay ako ho ay magawa na ng akin. Huy! Natawa pa nga niyo ako din kay Ate Tintin at hindi ko alam kung saan baga nakuha ring rambutan. Ay pagkadami-dami pa bagang guyam. Ayan na rin ho pala si tatay at dala-dala yung mga buko na nakuha ho nila ni kuya. Aba, ay marami-rami din ano. Ay sabi ko nga ni ho, ay tay, sa atin baga talagang bukuhan yung iyong pinagkunan.
Ay.
Baka mamaya ay doon na naman sa tanim ng iba.
Baka.
Huy, bakit naman binuking? Sabi nga ni ho diyan ni Ate Tintin ay siya na raw ang magabukas din eh. Wow, sana all naman malakas.
Tap.
Tapos kami na raw ho ni Kim yung magkayod na ring pinakang laman. Para syempre mas mabilis ano.
Para. Kas.
Kaso nga nila ang ho, ano namang si Kim, kada may makukuha ay ayan at diretso sa bibig. Aroy ah. Habang inagawa nga ni ho namin yaan ay talaga namang ang daming nabalik na mga alaala. Huy, napaka-OA.
Dati ho
Kasi ng mga bata kami, excited na excited talaga kami magpasko dahil nga ni doon lang kami nakakatikim ng gay ang mga buko salad. Ay kami yung magkakapatid, nakaabang agad kami noon kay nanay kasi nga ni diga ay may inalagay diyan na gatas, yung nasa lata.
ay.
Paunahan kami makuha yun dahil syempre may mga tira-tira pang gatas. Talaga namang asai din namin yun. Huy.
Tap.
Tapos oh, di kaya ay plastic-plastikin. Tapos hindi ko alam kung may ref na kami noon pero tanda ko may time na nilagay siya sa cooler tapos bumili na lang ng yelo para syempre lumamig-lamig yung salad.
Time. Tap.
Tapos oh, yung ilan sa mga kapitbahay namin, nagawa pala ang namin yung buko salad.
Nagpa-reserve na agad.
Kasi nga ni ho, yung mga ganyang handa, talaga yan yung hindi natagal sa bahay. Ay inatawanan ko pa nga ni ho diyan aring si Kim gawa nang umalis nga ni si Ate Tintin.
Ay.
Kako, ay siya na lang ang magbukas noong mga natitirang buko. Ay ayan, at hirap na hirap man din.
Ay.
Ay nako, hindi pa pwede mag-girlfriend. Huy. At nung matapos na nga ni mga kamangyan, ayan ho, at nilagay ko lang din sa isang lagayan para malagyan na ho ng mga lahok.
At.
Yun naman.
Inuna ko na hong
Ilagay diyan aring fruit cocktail na bawas na dahil ako ay nagpapak na diyan. Hello, pasensya na kayo.
ang
Sunod ko namang alagay ay aring kaong or kaong. Hindi ko ho alam kung ano talaga ang tawag diyan dahil nung nagagawa kami ng ganyan. Gawa ng dati ho, ang inalagay lang namin ay yung gelatin na kulay green at saka red.
naglagay na rin
Ano pala ako diyan ng konting pasas at syempre ho, sinunod ko aring all-purpose cream.
medyo
Medyo pagalingan na lang ho talaga ng tansya din mga kamangyan. Gawa ng aba ay pag napalabis, ay baka naman nakakasuya, gayon.
ay
Syempre ho, hindi mawawala aring condensed milk. Yan yung nasabi ko na inapag-agawa namin dati. Oo, parang kailan lang. Huy, napaka-OA. Huli ko nga niyo palang nilagay ay di aring cheese.
huli
Ang pagkasarap-sarap pag iyong nanguya. Ay, heaven.
at
Dahil nga ni ho, kompleto naman na yung aking nilagay. Ay di ayan ho, at hinalo-halo ko laang.
ay
Kako nga ni ho, ay baka pag dinagdagan ko pa yung mga sahog-sahog diyan, aba, ay baka naman matabunan na yung buko. Ay di ho, din ho namin ari sa bahay kubo ginawa.
ay
Ay wala naman din ng kuryente, kaya naman walang ref.
kap
Ako nga ni ho din kay nanay Plastic-plastikin niyo muna, saka ilagay doon sa freezer para talagang for the go. Huy! Ay di ka ho katatapos ko lang gumawa ng buko salad. Ayan naman si tatay at may dala-dala na ring alimango at saka na ring sugpo. Aba, ilutuin ko raw. Tama, wag niyo akong pagpahingahin. Huy! Mapunta rin ho kasi kaming dagat mamaya mga kamangyan para ho syempre i-celebrate yung birthday ni nanay. O ay di saktong-sakto rin ho are at may abaunin kami mamaya. Eh kapag mga garne ang sarap kainin nun ha. Dino sa butter, nagisa lang ako ng bawang at saka ho aring sibuyas. At pagkatapos ho noon ay dinilagay ko na rin ho aring sugpo na pinakuluan ko ho kanina kaya gay ano yung kulay. Sinunod ko na rin ho palang ilagay diyan ari hong mga alimango na itsura pala ang ay ikay high blood na ay for the go. Pag garne ho pala, syempre alam nyo naman nagalagay ho talaga ako ng Sprite diyan. Sprite, magkano man. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng paminta na medyo inakabahan ako baka napasama yung stapler. Naglagay na rin ho pala ako diyan na ring oyster sauce para talaga namang masarap. Hala. Konting asukal ho, pambalanse ng lasa. At syempre ho, nagpatulong na ako diyan na maglagay na ring lemon. Ay for the go. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng konting ketchup. Tapos ho, aring Cajun. Mabibili naman ho ari online. Hinalo-halo ko lang ho ari ng kaunti. Tsaka ko nilagay aring mga mais na pinakuluan ko rin ho kanina. Gawa ng aba, ay medyo matagal-tagal din yun ha. Huwag niyo rin ho palang kakalimutan maglagay ng cornstarch na may tubig mga kamangyan. Gawa ng yan ho yung magsisilbing pampalapot. Wow, may pagayon. Maya-maya ho, ay diniyakag ko naman aring aking bunsong kapatid na si Kim na pumunta ho din sa personal collection. Na malapit ho din sa amin. Gawa ng ipaparegister ko ho siya para maging dealer din. Yun naman. Sobrang ganda ho kasi din mga kamangyan. Kaya ho nirecruit ko rin si Kim para kahit nag-aaral siya, hindi may napagkakitaan din siya. Para syempre hindi na sa akin mahingi ng baon. Huy! Ay di ho kasi sa personal collection, pwede kang mag-earn like a manager. Pero syempre dapat masipag ka, be naman. So ayun ho, dahil nga nakapag-recruit ako, maaari akong kumita ng up to 20% additional income sa aking mga group sale. Nakakatuwa nga ni ho na upon registration pa nga nila ang ay meron agad silang pa-credit line up to 2,000 pesos PC product. Ay kako nga ni ho din kay Kim ay pumili na agad ng mga products na madaling ibenta doon sa mga kaklase niya. Lalo na doon sa may mga crush sa kanya. Naks naman. Ay ang kagandahan pa nga ni ho mga kamangyan, kunyari dealer ka na, meron kang up to 25% discount sa lahat ng PC product. Aba, ay malaki-laki din yun ha. Ay kung gusto niyo rin ng mag-earn like a manager mga kamangyan, aba ay mag-register na ho kayo at huwag kayo mag-alala dahil pwede naman ho online. Basta i-visit nyo ho yung kanilang website. Ay magsimula na rin ho kayo mga kamangyan, gawa lang hindi nyo naman ho kailangan maglabas din ng pera. Dahil meron po silang up to 2,000 worth credit line upon successful registration. And meron din silang promos and boosters every day. At good news ho, meron pa silang pa-welcoming gifts. Ay, sana all. Kaya kung ako sa inyo mga kamangyan, aba ay mag-register na rin ho kayo. Ay for the go. Alas 11 na nga ni ho ari mga kamangyan at ayan ho at papunta pala ang kami sa dagat. Tama, tanghali na. Pagkarating na pagkarating nga ni ho namin ay ayan si kuya at pinagtripan agad aring aming pamangkin at para raw hindi magtatakbo doon sa dagat. Ayan, at tinabunan ng buhangin. Ay tingnan niyo naman, natimo diyan sa isang tabi. Abay, ayos din naman yung mga pagayon ay. At dahil nga ni ho tanghali ng mga kamangyan, abay, nagkakalam na talaga yung aming mga sikmura. Kaya ayan, at nagtulong-tulong na kami diyan. Alay, ari naman ang mga inapagagayat namin din eh, ay di yung pampalasa lang doon sa aihawin namin. Siyempre, ababad ng kaunti para talagang masarap. Huy! Marami-rami din nga ni ho yung binao namin kanin mga kamangyan. O, ay di pagkaluto ho na rin ulam mamaya, ay di diretso Na, aroy ah. Bali, nilipat ko nga nila ang ho aring karne din sa isang lagayan, gawa ng dini ko ho ari ababad. Ay, ayun na nga ni ho, at inuna ko nang ilagay diyan aring toyo, tapos sinunod ko ho aring kalamansi juice na may buto-buto pa. Naglagay na rin ako diyan ng kaunting paminta na may kasamang stapler. Huy, hindi kasama yun. Naglagay na rin na pala ako diyan na ring marinated barbecue. At syempre ho, aring asukal ay for the go. After ho nun, saka pala nga ako naglagay na ring bawang at saka sibuyas. Saka ho, alamas lamas. Bakit parang iba? Bale, ayan ho, massage-massage para talaga namang kumapit yung lasa sa isa't isa. Huy! Hindi na nga niyo nakapaghintay diyan si Kim, kaya ayan ho, at may isang inaihaw diyan. Ay para sa kanya laang yan. Aroy ah. Sabi nga niyo na rin mga kapatid kong lalaki, ay sila na raw ang bahalang mag-ihaw din eh. Aba, ay mabuti naman kung gayon. Pero alam niyo ga ho mga kamangyan, kahit nandito naman kami sa Mindoro, tapos sina kuya na andun sa Marikina, madalang pa rin ho talaga kami magliligo sa dagat, gayaan, gawa ng syempre. Gusto namin kapag maligo kami sa mga garne, ay kompleto kami. Kaya ang nangyayari, inahintay talaga namin sina kuya na umuwi. Ewan ko ho, pero iba talaga sa feeling kapag kayo ay kompleto, mas doble yung saya. Yun naman. Ay, ayun na nga niyo mga kamangyan, dahil nga niyo tanghali na, ay talaga namang gutom na gutom na kami. Kaya ayan, at talaga ka lang gutom na gutom. After ho namin kumain mga kamangyan, ayan, at nagpasyal-pasyal laang muna kami din sa tabing dagat. Wow, may pagayon, akala mo talaga. Ay, ayun na nga niyo si birthday girl, at tuwan-tuwa naman sa kanyang buko salad eh. Muntik ko na nga niyo makalimutan na meron nga niyo pala kami buko salad. Kaya ayan, at kako ay apatikman ko ari aking mga kasama. Ay for the go. Natuwa nga niyo ako diyan mga kamangyan, gawa ng aring mga kasama ko. Hindi ko kasi yan sobrang hilig talaga sa mga buko salad. Pero sabi ho nila ay talaga nasarapan sila gawa ng hindi daw nakakasuya. Hindi ko nga niyo alam kung tunay yun o pinapaasa lang nila ako. Huy, napaka-OA. At dahil nagustuhan nila yan, sabi ko dapat bayaran nila yan ng tig 50. Huy, bakit naman naningil? Ay tawanan pa nga niyo kami diyan, gawa ng alam na inabidyuhan nga niyo kami ni Julina. Ayan si kuya at parang harang diyan. Natuwa pa nga niyo ako din ni kay Kim, gawa ng pagkatikim nga niyo niya na ring salad na ginawa ko. Ayan ho, at bumonos pa, gawa ng nasarapan. Ano ba, parang tanga dyan. Huy, kinilig. Ari naman nung si Ate Shane, matikim na nga nila. Ang aba, ay nakagayong pa. Akala mo man yan ay commercial sa TV. Aroy ah. At dahil nga niyo, napatikman ko naman na yung aking mga kapatid, ay di ay naman sila nanay at si tatay. Bali nga niyo yung pagkukurutin din eh, at harutan na ng harutan. Huy, sana ah. Pero sa totoo lang ho mga kamangyan, sobrang nakakatuwa ho silang pagmasdan. Gawa ng syempre kahit malalaki na yung mga anak nila, kahit sila ay mga naedad na, ay talaga namang for the sweet, ang mga person. At dahil nga ni ulat naman na sila ay nakatikim na rin buko salad. So paano naman ako? Sinong gasubo sa akin? Huy, napaka-arte. So total, wala namang magasubo. Sige na, ako na, kaya ko na to. Hindi naman masakit. Hala. So ayan, habang nagkakain nga ni ho ako diyan na rin buko salad, ay tawa ako ng tawa diyan. Ay hindi ko nga ni ho alam kung bakit, pero siguro dahil gusto ko na mag-asawa. Huy, naisingit pa. Kahit nga ni ho medyo mainit-init pa mga kamangyan, ayan ho, at nagsuguran na kami din sa dagat. Aba naman. Ay diga ho, meron din rin crystal kayak. Ako naman ay walang taga-picture. Kaya ayan ho, at kanya-kanya man din kami pakana diyan. Ay kung mapapansin nyo ho, ay andyan lang ho talaga kami sa tabi, sa mababaw. Para kahit ho tumaob yung bangka ay ayos laang. Ay hindi kami marunong lumangoy ay. Ay wala ho pala ako Pakita sa inyong video na kami ho ay nagliguan diyan. Kung walang hindi pala ako nakapag-video sa sobrang pag-enjoy. Aroy ah. After ho magliguan mga kamangyan, ayan ho, at inayos lang namin yung aming gamit dahil malipat ho kami doon sa isang resort. Bale, doon ho kasi kami ga-overnight at gusto ho nila ay may swimming pool. Ay kaaarte. Ay tingnan nyo ho rin si paring Junior. Akala nyo man din ay nasa loob ng aquarium. Aroy ah. At di nga ni rin ho kami na-excite mga kamangyan. Gawa ng sabi ho namin ay mamaya nga ng gabi kainin yung niluto kong seafood. O ay di arin na. High blood na naman ang mga tao din eh. Ari nga ni ho palang seafood na ari mga kamangyan, nabili pa ho ni tatay doon sa Pola, sa inapagkunan ho namin dati. Sobrang sariwang-sariwa ho na rin mga kamangyan at talaga namang kalulusog. Ay sa totoo lang mga kamangyan, medyo may kamahalan ho talaga yung presyo ng garne. Yun talaga yung tunay na nakaka-high blood. At dahil nga ni ho nasa probinsya na kami, medyo mura na yon kumpara doon sa ibang lugar. At ari nga ni ho sina kuya, lagi nang inari ko sa akin dati pa na yung nga ni daw seafood gayaan. Total ay umuwi sila, ay di ari talaga naman ay pinagluto ko. Yun naman. After ho nun mga kamangyan, ayan ho, at nagliguan na kami din eh. Grabe, sobrang sarap. Huy, si Ui. Nabanggit ko nga ni ho sa inyo mga kamangyan na kaya ho umuwi ang sina kuya ay dahil nga ni ho birthday ni nanay. Gawa ng syempre, mas mai-enjoy mo talaga yung birthday mo kapag andyan yung mga mahal mo sa buhay, kapag kompleto kayo, gayaan. Sabi pa nga ni ho nun ni nanay ay parang sobrang imposible daw na mauwi ang sina kuya. Gawa ng sobrang busy ho talaga ng mga yaan. Pero yan naman ho sina kuya ay para naman din talaga sa magulang ay gagawin na lahat. Huy, napaka-OA. Kinabukasan nga ni ho mga kamangyan after namin mag-breakfast, napaka-arte. Ayan ho. At syempre, nagligo-ligo na naman kami. Syempre ho, nasa tabihan lang ako dahil hindi naman ako maalam lumangoy. Aroy ah. So kay nanay, sa aming birthday girl, ayan, happy happy birthday. More birthdays to come. And syempre, ang pinakahiling naman lagi namin ay hindi kayo magkasakit ni tatay. At ingatan niyo yung inyong kalusugan. Dahil marami pa tayong apuntahan na iba't ibang lugar. Yun naman. At dahil nga ni ho, ako naman ay mabait na tita. Ayan ho. At syempre, apaiyakin natin ang aking pamangkin. At ayaw umuwi.
Mauwi na tayo.
Ba't ka na?
Ba't ka na? Tara na! Uwi na tayo! <laughs> Hindi man, joke lang. It's a prank.
Abay, gusto yata ay mag-extend pa din eh. Ay, utoy, wala na tayong budget. Aray, ah. At tingnan nyo naman oh, si nanay at si tatay din eh. Akala mo ay mga teenager naman doon sa tabihan eh. Grabe, masyado na talaga kayo nakakasakit. At dahil nga niyo, wala rin naman kasama din si Kim Kako, ay kami na lang ang dalawa ang magyakapan din eh. Aray, ah.